Hi guys, good morning. Welcome back to my vlog. <laughs> It's been almost 1 month hindi tayo nakapag-vlog. Hi, Mr. Salim. Good morning.
How are you? Good morning, Mr. Leo. So nice to see you here.
Yeah, this is Mr. Salim Again. So right now, update ko kayo sa store namin. Maraming mga pagbabago. Ayan. Wow! May bago na namang ano, unbeatable price. Salim, can you read this one?
Yes. I don't know English.
<laughs> Don't know English. <laughs> Wow, please read this one. Untable. You said untable price? <laughs> Don't know English. Wow, okay, nila para nila o dinugtungan. Kasi ito yung dati o maiksi lang siya, hindi kasya yung dalawang luggage. Ngayon, naglagay sila ng extension para lumapad siya, tapos dalawa na ang pwedeng i-display. Wow. Tsaka dati hanggang dito to. Ang taas, yung customer pati kami nahihirapan kunin yung item. Ngayon binabaan nila. Wow, nice. Wow, like it. Pidgeot. Skyline Pidgeot Fly. <laughs> Pigeon pala yun. Wow, yeah. Ang ganda na oh. Mababa na siya. Kayang-kaya nang abutin ng ano, kahit bata. Hey, Salim! How are you today?
I'm good, good, Baba.
Marami tayo dito mga i-arrange mamaya. See the stocks? My God, it's full.
It's good business.
Good business no sale. Oh, pati dito oh. Nilagyan nila. Unbeatable. Unbeatable price. Wow. Sige, mag-arrange tayo. Good morning, good morning guys. Welcome back to my YouTube. So ngayon magtatapon na ng basura si Mr. Salim. At tayo naman ay mag-a-arrange. Welcome back, welcome back. It's almost 1 month hindi tayo nakapag-update sa ating YouTube channel. And right now, we are in the store again. Kakarating ko lang, as you can see, oh, nandito pa yung backpack ko. <sighs> See you later. What happened? Wow, so much dust. Napakaalikabok guys. Dahil nga kagabi, meron ditong naggawa ng maintenance, contractor. Ayan, grabe ang alikabok oh. Kaya daming pwedeng linisin. Ayan oh. Kaya magpunas-punas sa kano. Mag-arrange ng display. Ayan.
So, namomroblema si Mr. Salim kung <laughs> paano daw ito lilinisan. Kasi nga naman, ito nandito, hindi niya mawalisan. So, ang kailangan dito, ano lang talaga, tissue or basahan. Kasi ano siya eh, dito nakasarado to eh. Sarado pareho siya. Nag-join siya dito. So, walang way para mawalis or mop. Kasi maliit lang yung space niya. So, kailangan talaga ano lang, tissue. Tissue basa or ano, basahan na basa. <laughs> Grabe yung problema nitong isa na to. Ayan, ayan, ayan. Kailangan ko maggawa ng mga presyo kasi nga si Amo, yung boss namin, pumunta kahapon. Tapos nakita niya to, walang mga price. So kailangan ko itong gawa ng mga price. Although meron naman siyang price, yung manual tag. Kaso nga lang, kailangan ko talaga yung red tag para synchronize or uniform ba. Ganito, special offer. So ito yon ang ating brand na Peugeot. Peugeot, right? Yung sa mga sasakyan. Mamahal siya, guys. Kasi nga, ang presyo nito from 2,399 after discount, 1,439. So still, mahal pa rin. <laughs> Oh my God. I cannot afford. Pero ang ganda niya, oh. Trunk. Trunk type. Ganda nito. Grabe. Clip type to. Ayan. Clip type. Ito siya. TSA lock. Dalawang lock niya. Tapos meron siyang aluminum <laughs> frame. Aluminum foil. <laughs> Naging ano, no? Aluminium frame. Ayan. Tapos polycarbon. Alam nyo ba guys na itong brand na ito, meron siyang 10 years warranty. Tapos, tawag dito, meron din kami din isang brand na lifetime warranty. Pero ito 10 years warranty lang ito. Yan, ganda niya, oh. Puting-puti ang kintab. Ganda nito. Wala, cannot afford. Hindi natin ma-afford to. Ganitong presyo. Doon lang tayo sa mga ano, Delsey lang kasi affordable ang Delsey. Ganito mga Delsey to, oh. Mga naka-sale yan. Eh, what is this? Not yet. Eh, too much. <laughs> Lagi niyang ka, ano yung asawa niya. Ang daming alikabok ang salamin. Ayan, oh. Dahil sa ano, ayan, oh. Ah, inside. Nasa loob yung ano, alikabok.
Wow, nice. <laughs> What is this? Too much, man. Too much dust. See?
Inside or outside?
Maybe inside.
No, no inside.
What no inside? Just wipe it inside and out better.
You go outside.
No need to check. Just wipe it. Otherwise, again, for me, no problem. Because we clean na.
Yeah.
We have no time. But the thing, some other people. <laughs> Oh, this don't destroy.
Go outside.
Here, dirty. Outside. Ah, come, give me. I will clean. Take me video.
No, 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 no.
Na, kay open ang store, oh. Open ang store. Di pa tayo tapos maglinis.
<laughs> Okay, yeah. Mr. Leo is general manager of Jasaan Mall, and he's cleaning this glass. He's telling new job for cleaning. He's telling Salim, you don't do any work, I do your cleaning work. I say, okay, I happy, I'll give you 100 dirham after my salary coming. Okay, khalas.
So, how much you will give me salary?
Ah, 2,000 monthly.
Ah, not enough. I will not accept.
Then how much you need?
Huh?
How much?
4,000.
Okay, come to my office.
Na yung final touch. Ayan, may mga pricing na siya. Ito. Lahat na may price. Ayan. Tapos ito yung nilagyan ko ngayon ng price ito. Kasi kahapon si Amo dumating tapos mga walang price to. Although may price naman siya, yung manual lang. Kaso nilagyan ko na siya ngayon. Ayan. So, okay na ang store. Nag-open na rin. May benta na rin ako. Ito na. So guys, thank you for watching. Balik na naman tayo sa pagba-vlog. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Bye-bye. Paalam.